Garma at Leonardo target imbitahan ni Senator Pimentel bilang unang resource speaker sa investigasyon sa war on drugs. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Tiniyak ni Senate Minority Leader Koko Pimentel na handa siyang pangunahan ang pagsasagawa ng investigasyon hinggil sa war on drugs kung sakaling i-refer ito sa kanya ni Senadora Pia Cayetano na siyang chair ng Senate Blue Ribbon Committee. Ayon sa senador, bilang nasa 2 linggo na lang ang natitirang session break, ay ifa-fast track niya ang proseso sa pagsasagawa nito. Kasunod nito, ngayon pa lang ay maglilista na umano ang komite ni Pimentel ng posibleng resource speakers na kanilang imbitahan, kung saan target nilang unang ipatawag sina retired police officer Royina Garma at dating National Police Commission Commissioner Edilberto Leonardo. Samantala, posibleng sa ikalawang pagdinig na umano nila ipatawag si dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil nais muna umano nilang ma-establish sa unang pagdinig ang kwento sa likod na naging war on drugs. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng 105.1 Brigada News FM Manila, The Music News Authority.